Inaprubahan ng Department of Budget and Management ang 2,000 across the board na aumento sa honoraria ng mga guro at poll workers na magsisilbi sa 2025 midterm election sa araw ng Lunes, Mayo 12. Sa isang statement, sinabi ni Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman na ito ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon sa kalihim, ang bagong honoraria rates para sa mga magsisilbing Electoral Board Chairperson ay 12,000 pesos mula sa dating 10,000 pesos. Makakatanggap naman ang poll clerk at a third member ng 11,000 pesos na honoraria mula sa dating 9,000 pesos, habang ang support staff naman ay makakatanggap na ng 8,000 pesos mula sa dating 6,000 pesos. Ayon sa ahensya, naglaan ng 7.4 billion pesos sa 2025 General Appropriations Act para sa sahod ng mga poll workers. Base naman sa data ng Commission on Elections, inihayag ng Department of Budget and Management na nasa 758,000 ang kabuuang bilang ng poll workers para yan sa national and local elections. Hinimok naman ni Secretary Pangandaman ang poll body na tiyakin na makakuha ng mga guro at poll workers ang kanilang compensation ng agaran hanggat maaari.